Oh. Ano? Wala sa pa lang. Salamat <clears throat> sa Panginoon. Yun pa sa ilalim. Layo-layo pa. Salamat. Naging maayos na yung dagat. Yung parko. Ngayon yun lang ulit naka <clears throat> pag ano pamingwit eh, sa akin jig gamit ko inainan ko lang to ng pusit kay papa rin pusit din sana huyulain na lang to maya ta lakas oh <laughs> lapitok yata ito malapit GT hindi e, hanggang sa so, may <coughs> mga pusit na rin kami guys Kanina Marami na rin yan Yan yung pain namin Lang. Diremo mo pa. 'yung lang talaga. Hadi muna lang 'yung di depan dan isda. Posit lang talaga sa kalam. Nakas ng posit. Pa in. Nakas Ayan na pa. Ha? Puti na. Mamsa. Guys. Sayang walang kasama. Ipain pa ako sa ilalim eh. Hmm. Ayan Laki. Mamsa guys. Ayan na? Salamat ah, sa Panginoon. Ayan na. Ito bang pa? Uy, siguro. <laughs> Ayan. Thank you, Lord. Ano? Uh, Pero dahil kakailo pa. Okay. Guys, ayan eh o. Ang alawang huli namin. lapo po. Salamat sa Panginoon. Ayan <laughs> o. Laki. Salamat sa Panginoon. Yeah, isa daw pa. Ang um, masing kukilos sila eh pa. Okay, oh, oh. Lord. Ayan. Laki. Guys, buhay pa yung huli namin ni Papa o. Oh. macet panginoon lapula -lapu po at talakito GT oh, pero hindi kakilo pa oh ini kan? kilos na talaga sobrang berat ini jis memang bug at oh bug at oke okay. mamsa at gapo